Siyempre, mga dismayado lahat. On our way sa ano, sa aming mga kanya-kanya mga bahay. At ko yung iba nag-live na. Sila Sir MG, alam ko nag-live na. Sila, ay, hindi ko alam, si Dave yata nag-live na din. But how unfortunate mga idol, syempre ang dami na ding effort na nasayang mga idol eh. Ang tagal na namin doon. Maaga yung call time. Sa mga hindi pa nakakaalam po mga idol, cancel po ang laban. Hindi po matutuloy, hindi po natuloy at ito pong Team Visayas, Bagsik at yung sino ba yung isa pa sa kanila, nagka-gastritis po. Sayang, 1.2 na lang sana. No? At konting kimbot na lang. Pero hindi po natuloy mga idol. Share nyo po muna to mga idol para po ano sa kaalaman ng lahat. Napakarami nagtatanong mga idol. Like and share, like and share. Napakarami po nagtatanong sa atin. Pasensya na po, bad trip po kami. Hindi din po namin kayo masagot isa-isa, separately. So magla-live na lang po kami para po isahan na lang po. Para po hindi na din po kami mapagod din kaka-reply kasi kami din mga pagod na din po at maghapon, halos maghapon din po kami doon. So ganun po talaga, no? Unfortunately, may mga bagay po tayong hindi inaasahan na nangyari. Nakain sa hotel, na-deliver na pagkain siguro, or kung ano man na naging dahilan na sumakit ang kanilang mga kasukasuan, mga kalamnan, hindi natin alam. But well, sino ba naman ako mga idol para questionin sila kung ako naman po ay na-injured din and it can be proven by medical certificates, and sila din naman po ayaw naman pong isugtal of YouTubers yung mga ganun pong pangyayari na nakaranas ng ganun. Wishing you fast recovery sana, no? Kasi pare-parehas na din tayo nagsayang ng panahon, oras, effort. Madami din po akong inaasikaso. Nagpaalam pa ako sa boss ko. Ang dami din natin dapat asikasuhin na hindi ko na gagawa agad dahil dito. But wala eh. Hindi din, may mga untoward incident talaga na ano.
Ganyan, sabihan ng kung ano-ano, ay dahilan, no, I know naman na ready naman din talaga sila. At hindi natin maiiwasan yan mga idol. So ako din, even me, I don't encourage you guys na husgahan sila agad or i-bash sila or sabihan ng kung ano-ano, hadlock or ano pa, because untoward incident yun eh. Naranasan ko din at naranasan man nila, hindi po yun nila kasalanan kung how unfortunate lang dahil syempre pagod na tayo eh. So hindi natin maiwasan na syempre kahit naman magkakaibang team tayo, ayaw natin na oy ipilit or ano, ganyan, hindi pwede yan. Nandito na tayo eh. 'Di ba? Lumaban kayo kahit hindi din naman pwede kasi kung ako naman din mga idol eh, 'di ba? Kumbaga mahirap din lumaban na meron kang iniinda. So para kay, I think si Bagsik yata tsaka si Bad Boy ng Cebu. Tawag dito. Siguro ng kanilang ano, yun yata no. Hindi na namin inalam yung detalye masyado. Alam ko nag-live din si Sir MG pero hindi ko na din masyado napanood. Pagod na din ako mga idol eh. So, kanina ang aga kasi ng call time namin. So 8 AM sana. Nag-rehearse pa, nakapag-rehearse pa kami. But unfortunate dahil syempre yung event place binayaran yan. Yung mga staff binayaran, yung mga sa technical binayaran yan, mga bouncer binayaran, nakita namin. So ano din, hindi din naman kawawa actually ito mga idol ah. Iniisip ko na lang din yung mga ano natin, organizer natin. Kawawa din sila Sir MG, sila Sir Rendo na nagpagod para dito. Na ganun yung mangyayari. Nakakaawa actually mga idol. Nakakaawa po actually, hindi mo na din para, oy, sasabihin, ay MG, kasalanan mo yan. Ay, hindi na din ganun eh. Nakakaawa din eh. They are taking the blame mga idol. Sila yung sumasalo ng reklamo ng tao. Siyempre, sasabihin na naman, ano ba naman yan nung last time, napornada yung pay-per-view. Ngayon, ano, kumbaga mahirap din sa bilang nagsisimulang event organizer, 'di ba? Kawawa din talaga. So, 'di ba, kung ako yung nasa sapatos ni Boss MG, ni Sir MG, mahirap din i-handle yung ganito. So, all we can do is not to blame them, not to bash them, but to understand the situation na nangyayari po.
Na ano naman, may mga bagay din na natututunan si Sir MB, sila Sir Rendon from their mistakes, mga idol.
Nak, kuha mo ako ng 100 sa bag. 100 sa bag ko na yellow.
So ganun talaga mga idol, although actually sila Mrs. ayun, no, dapat may mga uunahin sana kami lakarin, but you know, BOTY, syempre kahit hindi na tayo lalaban, eh support pa rin tayo, lalo na sa aking mga kapatid. So ganun lang. Ngayon, ano na lang si Dave umuwi na lang, si Sam umuwi na lang. Lahat kami <laughs> medyo ano, pati yung mga sponsors namin, syempre nagpadala na ng mga isusuot namin. At tapos ganyan, nakaabang din sila. Buti na lang yung sponsor namin, yung big boss ng Manila Kingpin, hindi dumating kasi kung nagkataon, nakakahiya naman. Nararamdaman. Hindi din natin siguro naninibago kasi kagaya ko mga idol, kami nila Casimero, from Manila, nung kami napunta sa Las Vegas, iba yung pakiramdam namin. Kumbaga, iba yung, parang ang bigat ng pakiramdam. Kasi sobrang init sa Las Vegas, ano kami, summer kami pumunta doon. Yung parang may sakit yung pakiramdam mo pero okay ka naman. So parang nag-a-adjust yung katawan mo. Siguro ganun yung na ano nila, siguro, ewan ko, baka mas may mapolusyon dito sa Manila, yung mga pagkain dito hindi kasing sariwa, ganun yata, ewan ko.
Nak, cellphone ko.
Ay nako. So mga idol, pasensya na sa lahat ng mga nagme-message sa amin. Naano din kami, hindi namin alam kung anong sasabihin. Ang dami nag-antay, ang daming mga <laughs> bumili ng pay-per-view na talaga nga namang chat ng chat sa atin, nadidismaya. So pasensya na po. Yung mga ganito pong insidente, hindi naman po maiiwasan. Kagaya po ng akin po, no, nag-ensayo po ako. Si Dave, actually late replacement. Walang ensayo si Dave. Real talk. Maski si Sam, walang ensayo kasi silang dalawa ang trainer ko. So nung hindi pa po ako na-aksidente, sila po, hindi po sila nag-ensayo. Sila po yung nagpapacilitate ng ensayo ko. So, ganun din po yung nangyari sa akin na biglaan na ganun. Jinudge ako, okay lang, okay lang. Eh, honestly mga idol, mapa YouTube, mapa Facebook, binabash ako, boy wheelchair, boy. Okay lang, sige, okay. Hindi naman ako na, anong magagawa ko kung na ano po, nagka lower back pain po ako nung last hard sparring ko. Hindi naman po ako pwedeng lumaban kasi alam nyo, sa mga nanood ng TTFY outing namin kila Kuya Rich Don, itanong mo kila Kuya Rich Don, kay Boss Rich Don, at sa asawa ni Boss Rich Don, kung gaano kabaliko tumayo, Hindi po ako makatuwid at gaano po ako kahirap maglakad. At binigyan pa po ako ni Boss Rich doon ng espesyal na kwarto doon para po ako humiga dahil hindi na po nila matiis yung aking postura doon. So shoutout po kala, alam nila Boss Rich doon yan, pina-secret ko muna dahil tiningnan ko kung after 3 days may development, pero hindi po eh. So yun po ang ano din, hindi din natin maiwasan yun. Siyempre, laitin ka ng tao, ang daming iba ka lang, hindi ka naman talaga lumpo. Hindi po ako lumpo, may lower back pain po ako, pero hindi ibig sabihin nun, baldado na po tayo. But anyway, sila po na ganyan, wish them fast recovery mga idol. Well, siguro nagagamot naman yan agad-agad. Well, kung nasira yung tiyan nila, kung nagkaroon sila ng diarrhea, kung mayroong dehydration, manghihina talaga. Pero may mga gamot naman siguro dyan na na yung parang mabilis lang yung ano, yung tawag dito, mabilis lang ma-cure yung mga ganyang klaseng nararamdaman. Ay nako. So, boss, lalaban pa ba? Ayun, problema din ni Dave eh. Alam ko Thursday may reunion po sila or outing ba yun ng mga ka-batch niya. So, alam ko parang grand reunion nila yan. So, hindi ko alam kung <laughs> a-attend pa ba siya or ano. So, actually, parang magiging victory party sana nila yon or after BOTY celebration kasi nga, siyempre, di ba, nabigyan po kami ng break sa BOTY. So, yung mga klase ni Dave, natutuwa din na makita si Dave. Alam mo yun, <laughs> kasi dati si Dave <laughs> sakit lang ng ulo sa klase nila, siga, di ba? Nagko-cause ng trouble. Pero ngayon, di ba, laman ng mga bawat content sa YouTube. So, excited din yung mga kabatch ni Dave nung, I don't know kung high school ba o college na makita siya. So, nag-set up sila ng outing after BOTY. So, hindi ko alam ko nakapag-reserve na sila ng ano, ng place for outing, nakapag-down na sila. <laughs> So, hindi ko alam kung matutuloy pa ba yon o ano. So, supposedly post BOTY get together gathering sana. Yun po din, hindi din po natin alam mga idol. Ano din siguro, eh, wag, hindi naman din, wag nyo din pong isipin na sinabotahe sila or binigyan sila ng sira ng pagkain dahil 'di ba hotel yata sila, hotel ba o condo? Hello Eljo Zapatero, hello po. So, yun po mga idol. Hindi po totoo yan. Gonggong, hindi po. Actually, napakarami daw pong pay-per-view buys ngayon. So, ganun man po, ayaw po naman ng management ng BOTY na underperformed po or underperformed ang Team Bisaya, mga idol.
Ayaw naman po nila na may advantage na nga kami sa laki, although may mga partida na binigay po ang aking mga kapatid, like mas malaki po yung glove na gagamitin nila at yung request po nilang dagdagan ng round kahit walang ensayo yung mga kapatid ko, sige inuuhan na lang namin para wala na pong ano, kahit dehado po kami sa kwan, sa resistensya. Si David po, kasi si Dave mga idol, sa mga hindi nakakaalam, 10 years na po siyang hindi, 10 years ba? Ang last fight yata ni David 2015 pa. So ang magiging next fight uli ni Dave since 2015, itong Battle of YouTubers. Eh si Sam po kasi, bumalik siya October last year. So kung sa pagbalik ng ensayo, mas medyo nakabalik na si Sam. Unlike Dave na 2015 yung last fight, tapos next fight niya ngayon, Battle of YouTubers agad, mainstream agad, at wala naman po siyang sapat na ensayo. Ay nako. So pasensya na po dyan. Alam ko yung iba dyan, nagkaapustahan na sa mga tropa nila. Nagkasi-kasi na ng mga pustahan. So pasensya na po. Di din po namin na inasahan na ganyan. So di ba? Ano po eh. May mga bagay po talaga na hindi mo maiiwasan. Alfred Vlog, hindi naman siguro kasi tingin ko naman, actually mababait sila mga idol, mababait sila.
Hello, Pang.
At kung ano man, o ba't naka-ETC kami?
Punta po kami dyan. Punta kami dyan, cancel yung laban nila eh. Na-cancel yung laban. Opo. Punta na lang kami dyan sa Cavite muna, sunodin namin.
<sighs> Fritz, hello po, hello po.
Sige po, opo, opo. Sige po. Opo, na-move ng Friday. Na-move ng Friday. At sumakit daw ang tiyan.
So, ito po mga kaibigan, papunta na muna kami ng Cavite mga idol.
Opo, opo. Opo, sige po.
So, I think sila Sherwin, nauna na si Sherwin eh.
Opo, opo, sige.
So, nasa Cavite na yata si Sherwin. Yan, so Sir Ed, Geocado, pasensya na po again. Hindi lang po kayo, napakarami po maging sa community namin ang nag-antay, nagpuyat. So, pasensya na po, no, on behalf of BOTY. Hindi din naman po, ayaw din po namin na, although kalaban namin sila, Team Visayas, Team Luzon, pero we also don't want them to fight na meron pong nararamdaman. Kagaya po nung sa amin mga idol. Ako naman, 'di ba, siguro kung alam mo, pilitin kong lumaban just for the sake of fame, for hype, pilitin kong lumaban na masakit yung lower back ko, eh tapos 'di ba lalong lalala sa laban or mahahalata niyong hindi naman ako makakagalaw ng maayos, eh napaka naman, napaka pangit naman po na yun. So, ganun lang po mga idol. Ganun lang.
Bag search, masarap kaya spam lalo sa mga gelop. Diyos na may top SP pasali sa camp nyo, baka naman. Opo, sila, ito po, magsabi po kayo sa ilan po naming mga moderator, sila Sir Abu Sayyaf. Salute sa idol. Salamat Sir John Gabriel Mendoza. Opo, lahat naman po kami napagod na din. Oh, eh, ganun po talaga. Naawa din ako kay Boss MG, mga idol. Huwag niyo pong iba si Boss MG, sila Boss Rendon. Stress po din sila ngayon dahil dyan kasi syempre, ang daming mga magre-react, ang daming magagalit. But tapos sila, additional, yung venue binayaran na nila. Kawawa din naman yung dalawa mga idol, pati si Sir Jonah, si Jonah Renz. No, pati yung Brusco, sila Ma'am Tony Fowler, di ba? Kailangan nilang bayaran yung araw ng mga bouncer, ng mga staff. Yung mga staff po nila, mga students po yun na tinutulungan nila, binibigyan nila ng racket. So imagine yung binibigay din na tulong ng Battle of YouTubers community or management sa mga ano po, sa mga kababayan po natin na nangangailangan ng mga extra income, di ba po? Ang dami din nilang binibigay na ano, hindi lang sa mga YouTubers, kundi sa mga ano po, sa mga tawag dito, sa mga taong naabala po nila. JM Jarka. Opo, be considerate po mga idol. Yun lamang po ang aking ano. So, wala na din po kaming right para sisihin sila, i-blame sila Sir MG, sila Sir Rendon. Hindi na din kasi mas lumalamang po yung simpatya ko at awa din sa ano, sa pressure nila ngayon mga idol, kasi kailangan nilang i-fix lahat eh. But they have to decide as the ano, facilitators and organizers kung ano talaga yung mas makakabuti, and they decided to move it. They decided na magpaluwal na lamang. Ay, kawawa din po sila mga idol. So respeto sa inyo, Boss Rendon, Boss MG, at more power. Ganun talaga sa mga event, Boss MG, Boss Rendon. Sana huwag kayong mapanghinaan ng loob or parang ma-down sa mga ganitong klase pangyayari. Sana ano din, yung kumbaga, this kinds of situation will help you to be a much more better event organizer. Sabi nga nila, 'di ba, prevention is better than cure. Next time, maybe next time may mga ano talaga, may mga health protocols or parameters or mga ano din, magche-check ng hindi lang yung kumbaga lahat, kinakain, tubig, 'di ba, lahat, lahat po para sa mga fighters ng both sides, mapa-Luzon man yan, Visayas o Mindanao, para moving forward po, wala na pong kasi unang nakaranas niyan si Boy Tapang, 'di ba po mga idol?
Yung nangyari kay Boy Tapang, ang dami ding nadismaya. Pero ganun po talaga eh. Wala pong may gusto na magkasakit si Boy Tapang. So yung nangyari po kay Boy Tapang, abonado din po ang Battle of YouTubers doon. They need to extend the hotel accommodation, yung pagpapakain kila Boy Tapang. Tawag dito, sinagot po ng Battle of YouTubers management yon. So ganun din po ngayon. So very unfortunate. But wala po tayong magagawa mga idol. Pasensya na po kayo. Again, on behalf of Battle of YouTuber, kahit hindi naman po ako organizer, but bilang sumusuportang tunay din ano, sa industriyang ganito for entertainment, ay ako po ay nanghihingi ng pangunawa ninyo sa management ng Battle of YouTubers. Hindi po nila kasalanan ito. Ay nako. Hindi po, Steven Pintor, real talk po or ano, tawag dito. Real talk po ito mga idol. Hindi po kami nagpapalabas. Actually, we're dismayed. But at the same time, naiintindihan po namin na hindi po kasalanan ng mga event organizer mga idol. Ay nako. Pasensya na po dun sa mga nadidismaya, sa mga bumili, sa mga nagpuyat. Anong oras na, Mick? Yan po. So, hello, Win. Pasensya na po pasensya na po talaga. Maski po sa community namin, ang dami din syempre na dismaya, but good thing that they understood naman yung situation. So, pasensya na po kayo kung hindi din namin ma-disclose lahat kasi namumroblema pa kanina lahat ng team. Dismayado din kami. Alam namin kasi pag sinabi namin sa inyo, madidismaya kayo. So, pinauna na lang naman si Boss MG para kahit paano, mauna siyang manggaling sa kanya. Hindi namin pangunahan at sana po maintindihan po ninyo. Si Bagsik po yata, tsaka si Bad Boy. Opo. Actually sa ano mga idol, sa mga boxer, kapag ka naman yung mga nagbabawas ng timbang, ano yan eh, tawag dito, possible yan. Pwede din sa may nakain, di ba? Depende. Well, kasi mga idol, yung mga laban na yon ang isa sa mga inaabangan at main event yung isa. So, hindi naman po kami pwedeng magdalawang event na separate, ano, sila Boss MG. So, yun po mga idol, sana po ano, maunawaan po ninyo. At hindi po kayo magalit sa management. Kasi po kami, pagod din po kami mga idol at actually may mga iba pa kaming lakad, but ano po, Pag dito, may mga ano pa din po, may mga, syempre may bukod dito sa BOTY, may iba din tayong ano. May outing sila David Idol, kasama ka. May iba pa din po kaming outing eh. May iba din kaming sasamahan na ano. Sila Dave kasi mga classmate niya yata yun, mga kabatch niya. So, out of place naman tayo dun. <laughs> Out of place tayo dun. Mga kabatchmate niya yun. Gaming Land, lagi na lang palpak ang event ng... You might be correct, sir, but getting there naman sila. Oo. Siyempre, baguhan din silang event organizer eh. Hindi din natin may aalis yan na may mga ganyan po. So, hindi naman natin kasalanan. Alam mo, na-injured ako, hindi naman nila kasalanan yun. Okay. So, bilang mga participants din, siguro dapat mas ingatan din namin yung mga sarili namin, sa mga ginagawa namin, sa mga kinakain, para maiwasan po yung mga ganito. Hindi naman po kasalanan nila Sir MJ, ng mga organizer yan, nila Sir Rendon, nila Sir Jonah, diba po? Yes po, Sander. Ayan, yung kagaya nung nangyari kay Boy Tapang, abonado yung Battle of YouTubers that time. So, ganun lang po mga idol. Hinay-hinay sana si David sa pag-inom, may laban sa Friday. Well, mga kaibigan, kasi kung mag-ensayo din si Dave, too late eh, mga idol eh. Kasi ang ensayo may ano po yan, at least, 'di ba, 6 weeks, 'di ba, kahit papaano magkakakondisyon ka. Tapos, pagod pa ngayon, hindi na yan makakaensayo ng ano, ng bukas o ano, wala. Parang nasayang lang din yung araw namin ngayon. But wala tayong magagawa. So, yun na lang siguro for us. Get well soon na lang kila Idol Bad Boy ng Cebu, kila Bagsik, kila Boy Bagsik, ano, kita-kits na lang at good luck sa ating lahat. At sana ay makapagbigay ng magandang entertainment sa mga manonood. Dito na po kami sa Cavitex. Parang anytime mawawala yung signal dito mga idol. So pag nawala yung signal, alam nyo na po. Ayan. Pag nawala yung signal mga idol, saan yung dead spot ko? Doon pa sa unahan. Predict, and again, hindi po namin sila minamaliit. Kahit po may hype-hype na ganyan. Hindi po na, kasi batak po sila sa ensayo. At lagi po sila umi-sparring. Samantalang po si Dave, first time after 7 years. Si Sam wala ding ensayo dahil ako po ang tinetraining niya. Ako po actually ang may kahit papanong ensayo, but unfortunately, Dave needs to replace me dahil na injured po ako. So, Kesa naman po walang laban si Bagsik, mga idol, si Boy Bagsik. Kagaya po ni Boy Tattoo. Kaya po late replacement si Sam. Kesa naman po umuwi si Boy Tattoo na wala pong laban, mas maigi na pong bigyan siya ng kalaban dahil si Billy Jack may emergency po. Mas maigi na pong bigyan siya ng laban para ano po hindi naman po masayang yung effort niya. Galing pa siyang Cebu, hotel accommodation, airfare, di ba po? Ayan ako. So medyo ano, antok na ako mga idol. Hindi. Nasaan ka si David? Nasa bahay po niya. I think magla-live din si Utol David mga idol. So siguro yun lamang mga idol at yun lamang din yung aking ano part ano para sa kapakanan po ng mga nagtatanong at ang dami po nag-message sa akin sa Facebook, Instagram, Facebook page. So yun po mga idol. At muli po, wishing them fast recovery at ano po, best of luck sa mga darating pong laban at nawa po ay makapagbigay tayo ng magandang entertainment sa lahat po ng mga manood. Yun lamang mga idol, medyo relax na muna ako dito sa sakyan. Tsaka anytime mamamatay na din yung signal. Yun lamang po, thank you po mga idol. Peace.